Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 7 halaman na magdala sa iyo ng swerte ngayong 2025. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Isang bagay na kailangan nating lahat sa taong 2025. Ang mga halaman sa iyong tahanan para iangat ang iyong mood, pataasin ang iyong pagiging produktibo, at pabilisin ang iyong pagkamalikhain at bigyan ka ng karagdagang swerte at maging ang kaunlaran. Alam nating lahat na ang mga halaman ay makakapagpagaan ng pakiramdam, nakakadalisay ng hangin, at nakakasipsip pa ng tubig kapag ito ay masyadong mahalumigmig. Pero alam mo rin ba na may mga halaman na nagdudulot pa ng swerte at magandang kapalaran? Ang kahalagahan ng mga halaman sa loob ng iyong tahanan o sa opisina ay malinaw. Ang malawak na siyentipikong pananaliksik ay nagpakita na ang mga halaman ay may kakayahang sumipsip ng mga nakakapinsalang sangkap mula sa hangin at linisin ang hangin sa paraang iyon, ngunit maaari ka ring maging mas masaya, sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa kanila. Ang ilang mga halaman ay mayroon pang ibang mga karagdagang benepisyo, tulad ng pagbibigay sa iyo ng swerte at kapalaran. Narito ang pinakamahusay na 12 halaman para sa swerte at kapalaran. Una, Money Tree o Pachira Aquatica. Ang numero 1 sa listahang ito ay ang Pachira Aquatica, aka ang Money Tree. Ito ay palaging isang mahusay na regalo sa mga taong nagsisimula ng kanilang mga negosyo. Sa Feng Shui, mas mabisa ang halamang pampaswerte at kapalaran na ito kapag inilagay sa Wealth Corner ng iyong tahanan. Ang universal na sulok ng kayamanan ay nasa timog silangan ng anumang silid, tahanan, opisina, o hardin. Para mahanap ang Feng Shui Wealth Corner na ito, kailangan mong tumayo sa gitna ng iyong tahanan na may compass. Ang hilaga ay itinuturing na pangalawang Feng Shui Wealth Corner. Mayroong kahit isang listahan ng pinakamahusay na mga halaman ng Feng Shui para sa swerte at kapalaran, ngunit sapat na kakaiba, ang money plant na ito ay hindi isa sa kanila. Ang Pachira aquatica ay isang tropikal na puno na madaling lumaki sa loob ng bahay. Madalas itong may kasamang tinirintas na puno ng kahoy o napakakapal na puno ng kahoy na tinadtad sa itaas upang magsimula ng bagong paglaki mula doon. Maaaring makatulong ang money tree sa iyong swerte at kumita ng mas maraming pera sa bahay, o sa iyong negosyo.
Pangalawa, rubber plant o Ficus elastica. Sinasabi ng Feng Shui na ang Ficus elastica species ay umaakit ng kayamanan, kasaganaan, at swerte. Ang iba pang mga pangalan para sa panloob na puno ng swerte ay kinabibilangan ng rubber fig, Indian rubber bush, o rubber bush. Ang rubber tree plant ay isa sa maraming uri ng panloob na puno ng ficus. Ang Ficus elastica ay may mga bilog na dahon, na sumisimbolo sa pera at kasaganaan. Kapag inilagay sa bahay, ang halaman ay nagpapaunlad ng kapalaran, kasaganaan, at pagtaas ng kayamanan. Pangatlo, snake plant o Sansevieria laurenti. Ang Sansevieria ay nakakatawang tinatawag na dila ng biyenan o mga kurtina ng Belgian. Kapag inilagay sa isang perpektong posisyon, ang halaman na ito ay itinuturing na isang halaman ng swerte dahil sinisipsip nito ang mga lason na gas mula sa hangin at inaalis ang mga lason. Ang snake plants ay ilan sa mga pinakamatigas na halaman na mahahanap mo. Sa loob man, sa iyong hardin, o sa iyong balkonahe, kayang tiisin ng mga matinik na dilag na ito ang halos anumang bagay. Naglalabas din ito ng malakas na proteksyon na enerhiya at pinuprotektahan ang mga residente mula sa negatibong chi. Pang-apat, citrus trees. Ang mga puno ng citrus ay mga sikat na halaman na may ilang espesyal na pangangalaga, ay maaaring lumaki sa mga lalagyan. Ang ilan sa mga pinakamahusay na uri ng citrus, tulad ng mga lemon o kalamansi, ay maaaring tumubo sa isang palayok sa loob ng maraming taon at makagawa ng saganang prutas. Ang mga puno ng citrus ay lubhang mabango kapag namumulaklak. Ang lahat ng mga uri ng mga puno ng citrus ay itinuturing na mapalad. Lalo na dahil maraming mga citrus na prutas ay bilog at ginto, nakahawig ng mga barya para sa kayamanan. At kung mas maraming bunga ang iyong puno, mas maswerte ito. Panglima, Blue Singapore Orchid o Vanda coerulea. Ang pangalang Vanda ay nagmula sa Urdu na pangalan para sa isa sa mga species, Vanda tessellata, na ngayon ay pinagtibay bilang isang karaniwang pangalan para sa buong genus. Ang asul na Vanda coerulea ay isa sa pinakamagandang namumulaklak na halaman, na may espesyal na kulay nito, at ang tanging orchid na namumulaklak sa tunay na asul. Ang asul ay karaniwang isang masayang kulay, kahit anong lilim ang pipiliin mo.
Ang mga vandas ay hindi lamang mga elemento ng disenyo. Ayon sa Feng Shui, ang mga orchid ay may natatanging kakayahan na magdala ng swerte at kapalaran sa pag-ibig at mapabuti ang iyong tahanan. Sa lahat ng orchid, ang Blue Vanda ang pinakakapansin-pansin. Pang-anim, Holy Basil o Ocimum Sanctum. Ang Ocimum Sanctum, kilala rin bilang Holy Basil o Tulsi, ay kilala sa mga nakapagpapagaling at espiritual na katangian nito sa Ayurveda na tumutulong sa pagpapagaling at pagkontrol sa maraming discomfort at sakit. Ang banal na basil o tulsi ay nagtataglay ng napakalaking relihiyoso at mitolohikong kahalagahan sa pilosopiyang Hindu. Ngunit ang ugat ng kahalagahang ito ay ang mga katangian nito ng paglilinis, pagtanggal ng negatibong enerhiya, pagpatay ng bakterya, at pagpapasigla ng positibo. Pinaniniwalaan din na ang pagmumuni-muni sa harap ng halaman ay maaaring pukawin ang simbuyo ng damdamin sa mga tao at punan ang pakiramdam ng kalmado kapag ito ay kinakain. Pangpito, Jade Plant o Crassula ovata. Kung ang jade plant ay magpapakita sa iyo ng pera, maraming tao sa nakaraan at sa ilang kultura ngayon ang naniniwala. Ang Crassula ovata, karaniwang kilala bilang jade plant, lucky plant, money plant, o money tree, ay isang makatas na halaman na may maliliit na rosas o puting bulaklak at kinikilala sa makapal, mataba, makintab, makinis na mga dahon nito na tumutubo sa magkasalungat na pares. Ang mga dahon ay may iba't ibang kulay mula sa dark jade green sa lilim hanggang pula sa mga gilid kapag nalantad sa direkta o buong sikat ng araw. Ang kanilang mga sanga ay lumapot sa edad. Sa kabila ng posibilidad na hindi mabigyan ng dagdag na pera ang isang tao, ang Crassula ovata ay isang magandang halaman sa bahay na marami ang may magagandang alaala habang lumalaki. Ang mga halaman ng jade ay maaaring isa sa mga pinakakaraniwan at sikat na makatas na halaman doon. Sa Feng Shui, ang ilang mga halaman ay pinaniniwalaan na umaakit ng kayamanan, kasaganaan, at swerte. Halimbawa, ang paglalagay ng money tree sa sulok ng kayamanan ng iyong tahanan ay iniisip na lalong epektibo. Ang bawat halaman ay may sariling kahalagahan at perpektong pagkakalagay para sa pinakamainam na benepisyo.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.